Wow, sana all.
Pagulong.
Tara mga pre, join us. <laughs> Hoy, panghugas natin ng payan.
Kumusta mga ka-idol, ang pagbabalik ng ating YouTube channel, Boyjun Channel, may panibago na naman tayong YouTube channel na i-review, ang channel ni We Call It Home. Nag-join ito noong bulan ng October 11, 2019, may video views itong umaabot ng 38,931,016, at dito sa kanyang subscribers naman, umaabot ito ng 189,000. At dito sa video natin ngayon, ating alamin kung magkaano na ba ang kanilang mga sinasahod sa YouTube, o estimated revenue ng kanilang mga channel. Disclaimer lang mga ka-idol, ang lahat ng mga binabanggit ko dito ay estimated ko lamang, gamit ang isang website na ang Social Blade. Ang Social Blade ay isang public website na kahit sino ay pwedeng tumingin dito. At maaari ninyong makita ang lahat ng YouTube sahod o estimated revenue ng inyong mga kilalang mga vloggers, or mga content creators na inyong nakilala. Ang layunin natin dito ay para makapagbigay ng inspirasyon sa ating mga maliliit na mga vloggers katulad ko. At kung may kakilala kayong mga vloggers na gusto ninyo malaman ang kanilang mga YouTube sahod, o gusto ninyong i-review ang kanilang mga channel, e-comment ninyo dyan sa baba, at ating gagawan ng video, katulad nito. At dito na tayo sa kanyang official website, ang Social Blade ng kanyang channel. Ito ating makikita ang kanyang upload videos na umaabot lang ito ng 295 lang ito. At sa kanyang subscribers naman na umaabot ng 189,000 lang ito. At dito naman sa kanyang video views, may 38,931,016, counter walang nakalagay, channel type, people, nag-umpisa itong mag-vlog noong October 11, 2019. At dito na tayo sa kanyang the last 30 days na subscribers, may nakuha itong 20,000, at tumataas pa ito ng 400.0%, at dito naman sa kanyang the last 30 days na video views. May nakuha itong 3.867 million, at tumataas pa ito ng 194.6%. At dito na tayo sa kanyang YouTube stats summary, umpisa sa January 29, at sa February 11, 2025, dito sa kanyang subscribers at sa kanyang video view may mga nakadagdag, ating makikita na marami ang nakadagdag na subscribers at video views.
Punta na tayo sa kanyang daily average, sa estimated earnings, sa lowest, may nakuha itong $32 US, kung ating ipalit sa piso. May 1,856 pesos. At dito naman sa kanyang highest daily average, may nakuha itong $516 US, kung ating ipalit sa peso. Umaabot ito ng 29,928 pesos. At dito na tayo sa kanyang weekly estimated earning, sa lowest, may nakuha itong $226 US, kung ating ipalit sa peso. May 13,108 pesos. At dito naman sa kanyang weekly average sa highs, may nakuha itong $3,600 US, kung ating ipalit sa peso. May nakuha itong 208,800 pesos. At dito na tayo sa kanyang monthly estimated revenue, sa lowest may nakuha itong $967 US, kung ating ipalit sa peso. May 56,086 pesos. At dito naman sa kanyang highest estimated revenue, may nakuha itong $15,500 US, kung ating ipalit sa peso. May 899,000 pesos ito. Wow! Ang laki na pala ng kinikita ng channel ni We Call It Home, lalo pang lumalaki ang kanilang kita kapag hindi tayo mag-skip ng mga ads sa kanilang mga video. At kung nagustuhan mo ang ating video, huwag malimot mag-subscribe ng ating channel, like, at comment, at hanggang dito na lang tayo mga ka-idol. Maraming salamat po sa inyong lahat, God bless.